Hindi, hindi ako nagtatanong dyan. Ang tinatanong ko yung pagmamaltrato. Sa one, two, three, four. O, isang biktima, tatlong uh, witness nagsasabi na minamaltrato ninyo. At to, konfirmado, bulag ko. Dahil sa ginagawa ninyo. Tapos ngayon, i-deny nyo na ginagawa nyo yan? Wa- anong dahilan? Magtanong lang ako.
Your Honor, hindi po kami ang gumag hindi po kami ang gumagawa.
Hindi kayong gumagawa.
Opo. Hindi po kami ang hindi po kami ang gumawa.
So, nagsisinungaling ito sila?
Po.
Ha?
Opo.
I- sabihan kita, ha? You are under oath. Ha?
Opo.
Kapag nagsinungaling ka dito, pwede kita ipakulong dito sa baba, ha?
Opo, hindi po ako nagsis hindi po kami
Winarningan ko na yan,
Isa-cite to contempt
nagsisinungaling.
Senator Bato.
kita. Yes? Senator uh, Jinggoy?
Winarningan ko na yan noong nakaraang hearing. Pag nagsinungaling yan.
Oh, baka, baka akala nyo hanggang warning lang kami. Ha? Pa- Papakulong ko kayo dyan sa baba. Kayo mag-asawa, hindi kayo makauwi.
Time.
Thank you, Mister Chairman. Sa C I D G lang, uh,
Sir, Mister
anong nang update ng investigation nyo sa kaso ni Dodong?
Yun sir, ongoing sir yung ano natin, yung investigation, yung in-depth investigation. So hindi pa hindi ko pa pwedeng i-reveal sir yung yung complete details kasi meron kami.
Pero may person of interest na kayo.
Yes sir, meron na kaming uh, based doon sa kanyang statement sir.
Very good. Meron na?
Na uh, doon kami kumukuha ng lead.
Very good.
Yes sir. And you know na
So, you, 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 you develop that.
Yes sir, makakasa kayo sir.
Tapos, uh, sino may hawak kay Dodong ngayon?
Yung tatlo na yan sir, kami ang kumuha niyan sir.
Saan ninyo, bin- saan nyo hinaus?
Sa C I D G Calapan sir, si Dodong, and then yung dalawa sa Occidental Mindoro sir, si G M. And then itong si Patrick, ah, two days lang namin sir na hagip ito dito sa Malvar sa Batangas.
So, additional, kuha nyo.
Nakuha namin sila tatlo sir. Yes sir. Yung tatlo sir na nabanggit sa session, yan na sila sir.
So, may timeline ka kung tingin mo, matumbok na ninyo ito.
Mahirap magsalita sir ng time.
Pero meron kayo ng, meron kayo lead, ha? May lead kayo sinusundan.
May, may, may ano kami sir, may nasusundan kami sir.
Thank you. So, uh, ad- ad- additional advice lang sa inyo. Alagaan nyo ito, ha? Ah, ayaw ng, ayaw ng Senado na mapahiya kami dito na nagko-conduct kami ng hearing, kumukuha kami ng mga resource person as witnesses, tapos kalaunan, mabalitaan na namin, binaril na, patay na. Ah, Mapapahiya ang institusyon yan. Kaya, we have an oversight function over you, ang Senado. We are directing you to please take care of these witnesses na walang mga masamang mangyari, ha?
We'll do that, Your Honor, Mister Chair.
Thank you. Uh, Your Honor, uh, Mister Chairman, yung mag-asawa lang, uh, tanungin ko.
Uh, you have the witnesses, uh, Missus Ruiz, Mister Pablo Ruiz.
Yeah, uh, Miss Franz, uh, at saka Miss Pablo Ruiz, sa narinig namin ng mga testimonya na sinasabi nitong mga witnesses, uh, I, I am, ako bilang ordinaryong tao, I am wondering why, bakit ganun na lang kayo ka, kabayolente at kawalang awa sa mga tao na ito? Ah, what, what, what led you to do that? Anong, anong, anong rason? Bakit uh, ganun na lang ka, ganun na lang ka walang awa na minamaltrato ninyo itong katulong ninyo? Bakit? Ba, ba, wa- anong dahilan? Magtanong lang ako.
Your Honor, hindi po kami ang gumag hindi po kami ang gumagawa.
Hindi kayong gumagawa.
Opo. Hindi po kami ang hindi po kami ang gumagawa.
So nagsisinungaling ito sila?
Po.
Ha?
Opo.
I- sabihan kita, ha? You are under oath. Ha?
Opo.
Kapag nagsinungaling ka dito, pwede kita ipakulong dito sa baba, ha?
Opo, hindi po ako nagsis hindi po kami
Winarningan ko na yan, Senator Bato.
Isa-cite in contempt kita.
nagsisinungaling.
Yes? Senator uh, Jinggoy?
Winarningan ko na yan noong nakaraang hearing. Pag nagsinungaling yan.
Oo, baka, baka akala nyo hanggang warning lang kami. Ha? Pa- Papakulong ko kayo dyan sa baba. Kayo mag-asawa, hindi kayo makauwi. Yung husband, tanungin kita, Mister Pablo Ruiz, bakit ganun na lang kung uh, makatrato kayo ng inyong katulong?
Yes, Your Honor.
And you cannot deny that. Bulag, oh, bulag. Natanggal ang mata. Oh, wala nang vision. Bulag. So, gusto niyong ebidensya? Oh, yan ang ebidensya. Yung mata niya, bulag. So ngayon, magsinungaling pa kayo dito. Ano?
Your Honor, hindi naman kami nagsisinungaling po. Sinasabi, <clears throat> sinasabi, excuse me, sinasabi ko lang po ang totoo.
Anong totoo?
Kasi po ako, ay noong two thousand twenty ay lagi ako bumiyahe ng pandemic ng pamimigay sa mga tao po.
Hindi, hindi ako nagtatanong dyan. Ang tinatanong ko, yung pagmamaltrato. Sa one, two, three, four. Oh, isang biktima, tatlong uh, witness nagsasabi na minamaltrato ninyo. At to, konfirmado, bulag ko. Dahil sa ginagawa ninyo. Tapos ngayon, i-deny nyo na ginagawa nyo yan? Ba, ba, tatanong ko lang, bakit ganun ka violente yung, yung uh, ginagawa ninyo?
Your Honor, wala kami po dinideny po.
Ha?
Sig- Siguruhin mo kasi pwede kayo hindi makauwi sa inyo ngayon, ipapakontempt ko kayo dito kung hindi kayo magsasabi na totoo. Kasi very clear na nagsisinungaling kayo. Ang daming witnesses. Andito pa yung biktima, bulag na bulag. Alangan naman, mabulag yan kung walang ginawa. Nabulag lang siya, natural cause. Na hindi sinaktan. Ang daming witness, oh. Ito mga katulong nyo dati na nakakita talaga sa paggawa ninyo ng uh, karumaldumal na pananakit sa inyong uh, katulong. Bakit? Bakit ganun na lang?
May, ano, you may answer, you may consult with your lawyers.
Pa- Pablo Ruiz,
Uh, ikaw din ang magsasalita.
Ayon, Your Honor, totoo wala naman kami talagang po ginagawang masama. Kasi ang sabi rin ng mga ibang kasamahan, sila rin lang po ang nanuntok kay L B po.
sinong ibang kasimahan, kasamahan na
Ay sila Patrick po at saka si J M po.
Patrick J M, totoo kayo nanuntok kay L B?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
So, sino nagsinungaling ngayon? Kayo o siya? Sila?
Sila po.
Sigurado ka?
J M, uh, with the permission of Senator De La Rosa.
Yes.
J M, nag, yun na, ikaw yung dalawang uh, affidavit, di ba? Yung una, sinabi mo na ikaw ay pinwersa lang na pumirma.
Opo. Opo.
Yung pangalawa, ikaw ay uh, po, nagsalaysay ng, ng, ng galing sa iyong kalooban.
Opo.
So, pinaninindigan mo yung pangalawang affidavit, sinumpa ang salaysay.
Opo.
Saan ka ngayon nagtatrabaho? Sa iba na? Sa kanila pa?
Ngayon po?
Oo.
Wala po. Wala po ito.
Wala. So umalis ka na rin sa kanila.
Opo.
Mister Chairman, J M, sino nag, nagturo sa'yo na mag-execute ka ng ganong klaseng affidavit?
Yung una po.
Oh, yung una.
Si Ate Franz po.
Ha?
Si Ate Franz po.
Sulat kamay mo, di ba?
Ate Franz.
Sulat kamay mo.
Opo.
Ate Franz, totoo ba na diniktahan mo siya kung anong gawin niya sa affidavit niya?
Your Honor, hindi po totoo siya po ang gumawa ng sarili niyang affidavit. Kasi siya po talaga ang sumuntok sa gilid ng mata ni Ate Elvie sa bandang kaliwa.
Subscribe ba ito, Mister Chairman? Yung unang affidavit niya?
Opo.
Meron, meron tayong kopya nung uh,
Ha? Sino nag-subscribe? Sinong uh, piskal na nag-subscribe?
was, was this done before? We have the prosecutors of Batangas here. Sa inyo ba nanumpa? Yung uh, dalawang sinumpa ang salaysay ito eh.
Yung una, gusto ko malaman sana, uh, prosecutor, kung sino ang nag-subscribe nung unang salaysay, yung first affidavit.
Good morning, uh, honorable senators. Uh, the, the first affidavit uh, subscribed before a private lawyer, Attorney Aguirre.
Attorney, abogado ito?
Aguirre. Yes, uh, he is a practicing lawyer in Bra- Batangas City.
Batangas City, no? Batangas, oo.
Lawyer ng
Batangas City, private po.
private practice.
Yes po.
Opo. Not- Notary public. Okay. The second one,
Um, good morning, Your Honors. Um, I'm Prosecutor Gonzalez. We only have a copy po of the first um, Sinumpaang Salaysay, which was dated August twenty-second, twenty twenty-three. That is the only one we have on our file po.
you do not have the second uh, affidavit?
We are, this is the first time, sir, that I'm hearing of the second uh, affidavit.
This was uh,
There is, there is, there is, uh, there is a second uh, sinumpaang salaysay. Sino tong Roberto Santos, O I C Provincial Prosecutor?
Your Honor, Mister Chair, may, if I may,
Oh. Go ahead, go ahead. Uh,
yung, sa- yung pangalawa pong statement niyan, C I D G na po ang kumuha niyan, yung investigator namin. And pinasubscribe namin kay Fiscal Santos,
off, off.
Fiscal Santos of
Occidental Mindoro po, San Jose.
Occidental Mindoro.
So, M- Mister Chair, yung balikan ko lang itong mga pi- piskal, ah, pang ilang salaysay na yung nakarating sa inyo na kayo nag-subscribe?
Uh, it was not subscribed for us, Your Honor, but it was uh, subscribed before a notary public.
Oh, wala.
It was it was attached in the counter affidavit submitted by respondents Castro, ah, Ruiz.
Part of the counter affidavit. As an annex. As an annex.
Ah, okay. So, balikan kita. Sabi niya, diniktahan mo siya na para magsabi ng gano'n sa affidavit. Tapos ngayon, dinay mo.
Your Honor, nasa, nasa saktong edad po siya para diktahan. Siyempre kung ako man po, hindi rin ako magsunod kasi nasa edad na ako, ba't magpadikta ako sa tao?
Ano bang grado mo, James?
Eh kung natatakot sa'yo eh.
Hindi naman po ako nananakot, uh, Your Honor.
Oh.
Hindi po kami nananakot kasi po tindahan niyo sa amin.
Google Pay ka lang.
Hindi po ako nang Google Pay, Your Honor.
Eh ano ginagawa mo?
Wala po.
Talaga, ah? Sige, mamaya.
Opo.
Mamaya.
May, may hamon lang ako dito, Mister Chair, sandali, mabilis lang.
So, yeah.
Ah, nandiyan yung mga abogado mo, di ba? Willing ka ba mag-submit sa isang polygraph test kayong dalawa? Kung nagsabi kayong totoo, hindi? Mga lawyer?
Payag ba kayo? Ang tanong ni Senator Tulfo, payag ba kayong ah, sumailalim sa isang polygraph test? Yes or no lang yon.
Kasi kung pumayag kayo, ngayon na mismo, bago mag five o'clock, magpapadala ko ng tao na rito.
Kasi, uh, sir, for the information of Senator Tulfo, the National Bureau of Investigation Polygraph Division is about to arrive.
Hmm.
Ah, papunta na po sila at ah, ready na po sa poly.
Good. Okay.
We have directed the N B I to produce uh, their polygraph machine before this committee.
Okay.
You, you better ask your client to answer, not you.
Yes, Your, Your Honor, kung lahat po kami, pati yung mga testigo nila at lahat-lahat,
We
Hindi, ik- ikaw lang.
pwede,
Ikaw lang tinatanong ko.
are only asking you, not the others.
Ikaw lang tinatanong.
Ikaw ang tinatanong ni Senator Tulfo at yung asawa mo.
Kayong dalawa lang.
dapat po pare-parehas po kami.
Ay, hindi.
Ikaw nga ang tinatanong lang eh. O asawa mo eh. Answer!
Kung hindi po sila kasama daw po, ay pwede pong, kasi pare,
Ano kinalaman nila? Ah, eh, ikaw lang tinatanong ni Senator Tulfo.
kasi po nagsisinungaling sila, sa amin nila tinuturo yung ginawa nilang kasalanan.
Hindi nga, mamaya ko na sila tatanungin, ikaw lang tinatanong ko. Sa- Tanungin mo lang ako, yes or no, ikaw lang. Huwag mo na sila intindihin. Yes or no.
Hindi po, kap- dapat kapare, mapare-parehas po kami.
Hindi. So, hindi. So, ayaw mo.
Opo.
Ikaw naman, Mister Ruiz, yes or no lang.
Para malaman kung nagsasabi kayo ng totoo.
Kung ano po yung sinabi ng aking asawa po, yun na na po ang ano.
Pero alam niyo, in the court of public opinion, guilty na agad kayo kasi tumatanggi kayo. In fact, we're helping you. Alam mo ba itong ginagawa namin? Tinutulungan namin kayo. Kasi kung talaga wala kang tinatago, nagsabi ka na totoo, you will say yes. At maaaring ito yung magbibigay linaw sa amin lahat na maaaring ngang inosente kayo. Maybe. Pero yung pagtanggi nyo, dito lumilitaw na meron kayong tinatago kasi kung wala kayong tinatago, heck, sige, lie detector test kahit ilang beses pa.
Let the records reflect that uh, spouses Ruiz are being advised by their counsel, counsels uh, right now.
Mister Chairman.
Can, can you answer? May tanong ni Senator Tulfo, uh, Mister Ruiz.
Kung wala kayo tinatago, papayag kayo eh.
Your Honor, ganun din po dapat sila kasi sila yung mga gumawa sa amin nila pinapato yung ginagawa nila.
Hindi, mamaya na nga yun sila. Okay? Huwag mo akong turuan, huwag mo akong diktahan. Alam kong ginagawa ko.
Sorry.
So kung alam kong ginagawa ko, dapat alam mo rin yung sasagutin mo. Ang sagot doon, yes or no. Huwag ka na magbigay pa ng pasikot-sikot na sagot. Kung no, no.
Uh, Missus Ruiz.
Kung yes, yes. Wala nang paligoy-ligoy pa.
Again, the answer will be made upon advice of the counsel. Then Senator uh, De La Rosa will be recognized.
Yes, uh, yeah.
Te, pa, pasagutin muna natin. Uh, uh, Ruiz, upon advice of your counsel, what is your answer?
Pag pumayag po sila, papayag po kami.
Hin- Hindi nga eh, ma'am eh, ikaw lang tinatanong ko, ba't mo ako tinutulak sa ibang tao? Mukhang mahina ata yung lawyer mo eh. Magpalit ka kayo ng lawyer. Kasi mali ang tinuturo sa'yo, mali ang binubulong sa'yo. Dapat lang sasabihin ng yes or no. O ano, kinakanta ka natin ng Bayang Magiliw ng lawyer mo. Tagal-tagal. Yes or no lang.
Sige po.
Sige, good.
So upon advice of the counsel, Missus Ruiz is willing to undergo a polygraph test. Let ngayon po, let let the uh, committee secretary uh, initiate the polygraph test uh, upon termination of this hearing.
At parating N B I.
The National Bureau of Investigation Polygraph Division is directed to do the to conduct the polygraph examination of Missus Miss, Missus Franz Ruiz. What about uh, Mister Pablo Ruiz?
Mister Ruiz, kasi nag-o si Missus Mag-oo ka na yun siguro.
Sige po.
Okay.
Okay.
Very good.
So directed uh, Senator Estrada and thereafter Senator De La Rosa.
Uh, Mister Chair, just an inquiry, Mister Chair. Yeah, uh, nasaan ang asa- yung anak nito? Pinatawag ko yung anak. Where's your daughter? Nasa?
Nasa area lang po.
Oh, where is she? Papuntahin mo rito. Pinapatawag natin siya last hearing.
Pwede ka pong ano, yung i-ano nyo ng C I C L kasi po, kumbaga executive session kasi po yung aking anak bata pa. Nung sinabi ng Ate L B na sinasaktan siya at that time, yung anak ko po is fifteen years,
Papuntahin mo rin dito.
Paki, pakilakas po, pakilakas po.
fifteen years old lang. Pwede ka pong C I C L, yung executive o ano po, executive session kasi po, yung aking anak, yung sinasabi ng Ate L B na sinasaktan siya, at that time po, yung aking anak is fifteen years old po lamang.
The there is a there is a manifestation here coming from manifestation request coming from Missus Uh, Franz Garcia Ruiz, the mother of the supposed to be child witness resource person here. With the committee takes cognizance of your request. Under our rules, and we are also applying the rules of the Supreme Court, we, a child witness is defined as, as any person who at the time of giving testimony is below the age of eighteen years old, and a child includes one over eighteen, but is found by the court, we're adopting the rules of the Supreme Court, as unable to fully take care of himself or herself or protect, et cetera, et cetera. Yung anak niyo po ba, ito yung tinutukoy na, na naninirahan sa Batangas City?
Yes po, Your Honor.
Opo. So ito po yung nanggaling sa Mindoro, si Manang Elvie, inilipat sa Batangas City na merong di umano ay cover up pa at hindi pa rin siya ah, na, na, nabibigyan ng tamang paglaya kung hindi naipost sa media ni Miss Miss Fe, Maria Fe Villar, kaya lang nalaman ng mga kamag-anak. At ito rin, yung siguro naging tugon ng ah, state prosecutor ng Department of Justice kung bakit niya tinuturing na continuing yung naging krimen. Nagsimula sa Mindoro, papunta sa Batangas kasi ah, nasa ilalim pa rin ng inyong pangangasiwa. Dahil anak niyo po yon, kayo po yung mi- may hawak doon sa sa anak ninyo dahil ah, ngayon gusto niyong protektahan yung anak ninyo. Yung, an- yung, yung anak niyo po noon, nung nasa Batangas, sila rin po ay nagtatra- nagtatrabaho pa rin si Manang Elvie doon sa anak niyo. Kayo pa rin yung nagpapasweldo. Kayo pa rin yung employer, hindi yung anak niyo, di ba ho? Tama po.
Correction po, Your Honor. Si Ate L B po, hindi po namin pinagtrabaho sa Batangas.
Hindi po, pero nandun pa ho sa ba- bahay niyo po, an- bahay po nung anak niyo yun.
Apartment po iyon.
Ah, yes, apartment ng anak niyo na gusto niyong protektahan ngayon at gusto niyo magkaroon ng executive session dahil kayo yung magulang, ayaw niyo mapahamak yung anak niyo. The, the committee is taking cognizance of your request and the committee is aware of the doctrine of the best interest of the child. Kaya nga ang sinasabi namin, at ito ay sinang-ayunan ng Department of Justice, yung pangangalaga nung paglipat doon sa anak niyo, kasi pa, pa, pagagalingin, eh nandun pa rin yung abuse, continuing yung abuse mula Mindoro hanggang Batangas. Hindi, kung hindi siya na, na, natukoy nung social media, ay palagay ko nandun pa rin siya sa anak niyo. Hindi naman siya, hindi na, kayo pa rin nagpapasweldo, yung anak niyo ay nasa ilalim pa rin ng inyong ah, ng inyong ah, supervision, di ba ho? So hindi niyo pwedeng paghiwalayin yon na yung nangyari sa Mindoro at nangyari sa Batangas ay magkaiba. Iisa po yun, dire-diretso po yun. So yung hiling nyo ngayon ay magkaroon ng executive session para sa inyong anak.
Yes po, Your Honor.
Are there objections on the part of the members?
Mister Chair, is is the daughter or son of uh, the daughter of uh, the Ruiz couple still a minor as of as we speak?
No.
But po, pero the, the, co- the committee, uh, as I've said, is uh, aware of uh, several uh, court decisions na baka magka baka maapektuhan itong bata uh, at mangailangan ng ng uh, ng tamang supervision. So the best inter- the best interest of the child shall be the paramount consideration in all actions taken to be undertaken by this committee.
So, so Mister Chairman, I I, sub, I submit to the wisdom of the chairman, uh, Your Honor.
Kahit eighteen na pataas. So kung magkakaroon tayo ng executive session mamaya na nandito yung anak niyo, we will be asking the the members of the media and all others not uh,
Mister Chair.
The, all, all other disinterested parties to to uh, stay out of the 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 hall. Uh, Senator Tulfo?
Mister Chair, in the name of fairness, gusto ko rin mag-lie detector test ilan dito sa kanila.
What?
Uh, and I'll, I'm choosing J M and then Patrick Simbaon. Kasi sinabi ni uh, Dodong sa kanyang statement na yung dalawa ay kasama ata sa pananakit base dito sa salaysay na ito. So kayong dalawa, yes or no lang, willing kayo mag-submit sa isang polygraph test?
Opo.
Unahin natin si J M.
Sa ngalan ng patas.
J M, ang ibig sabihin nito, merong isang makina na gagamitin, hindi naman masakit yon, habang tinatanong kayo ng National Bureau of Investigation at malaman kung kayo ay nagsasabi ng totoo.
Patas.
Payag ba kayo?
Opo.
Payag si... Uh, let the records reflect that even without the assistance of counsel, John Mark Taromia alias J M is willing to undergo a polygraph examination. What about, sino po yung isa, Senator Tulfo?
Patrick uh, Simbaon.
Patrick Simbaon, uh, payag ka ba na
Payag po ako.
para malaman kung talaga nagsasabi ng totoo?
Thank you, Your Honor. That's all.
So the secretary, secretary is likewise directed to include in the polygraph examinations uh, Miss witnesses John Mark Taroma and John Patrick Simbaon. So directed. Um, yung, uh, may ask, Senator Tulfo, bago kayo umalis, yung hiling po na magkaroon tayo ng executive session para doon sa, anong pangalan po nung anak nyo? Anong pangalan po nung anak nyo?
Pati pangalan ng anak mo, tinatanong mo sa abogado mo.
Anong pangalan po ng anak nyo?
Mister Chair, ah, pwede ka pong huwag kong banggitin yung pangalan kasi kasama po sa karapatan ng bata yun.
Okay, the, the committee recognizes that, uh, that the child witness uh, remains unidentified. So, wala pong problema yan. Pero nandito lang po siya. Mamaya po, siguro, bago matapos ang pagdinig na ito, hihilingin natin na lahat ay lumabas sa silid na ito para po doon sa executive session. So, with, without objections on the part of my colleagues, the request to have an executive session relative to the testimony of the child of Mister and Missus Ruiz is hereby granted.
Uh, Mister Chair,
Senator Estrada?
uh, Madam France, ano ba pagkaintindi mo sa executive session?
Yun po yung mga karapatan ng bata po.
Mali. Konsulta mo sa abogado mo ano ibig sabihin ng executive session.
Yun po mag-uusap na walang media.
Ano pa? Walang media at walang tao. Kami-kami lang. Yung mga taong concerned. Ano ibig sabihin ng C I C L?
Child, child in conflict with the law.
May kodigo ka.
Okay. Kapitan, balikan kita ha. Barangay Captain, ano ang pagkakilala mo sa mag-asawang Ruiz?
Ah, good morning po, Your Honor. Ah, ang pagkakilala ko lang po, Miss Senator, yung pong may pwesto sila tindahan sa aming barangay, yun lang po.
Ano, ano?
May pwesto po sila ng tindahan sa palengke po.
Gaano mo nakatagal silang kakilala?
Ano po siguro nung mga twenty, twenty nineteen yata, twenty nineteen po, kung hindi po ako nagkamali.
Kailan ka naging kapitan?
eighteen po, twenty eighteen po.
eighteen. So, ano pagkakilala mo sa kanila?
Yun lang po ng uh, Mister Senator po na alam po namin na may tindahan na uh, sila'y nagnenegosyo sa palengke. Yun lang.
May impluwensya sila?
Wala po akong alam, Senator, kung may impluwensya sila o basta po sila naman yung kumukuha ng permit sa...
Madalas mo ba silang nakakahalubilo bilang isa, isang kapitan?
Hindi po, Your Honor.
Meron, sa pagkakaalam mo, meron ba siyang silang ah, koneksyon o kamag-anak mga pulis?
Wala po akong alam, Your Honor. Hindi ko po alam kung may connection sila o wala po.
Politiko?
Wala rin po.
Wala kang nalalaman?
Wala po.
O ayaw mo lang magsalita?
Hindi po. Talaga pong wala po, Senator, na alam ako mga ganun po.
Sa tingin mo ba itong mag-asawang ito ay kinakatakutan sa kanilang lugar? Sa inyong lugar?
Hindi naman po, wala po akong nababalita mga ganun po kasi kami naman po kahit nag-iikot din po kami sa aming barangay, wala naman po kaming nalalaman yung kinatatakot.
E usap-usapan sa barangay ninyo.
Ah, para po ngayon lang po may mga naririnig nga po yan sa social media nga po, yun lang po ang naano po ngayon sa aming barangay.
Alin?
Eh, dito na po nung may kaso na sila na ganun daw po na ganun daw po pala sila.
Ganon, ano no?
Parang yung pong inaakusa po sa kanila na nananakit nga daw po.
Ganon pa pala sila. Ganon din pala. Ganon pala sila. Ganon.
Ah, parang gano'n na po, parang gano'n na po, Senator.
Nananakit. Nung nalaman mo sa social media na ganon pala sila, na nananakit, anong naging reaction mo bilang isang kapitan?
Ah, bilang po isang chairman po na yung mga chismis-chismis po, hindi akin pong sinasabihan din po yung mga nagchichismis na
Hindi na, hindi na nga chismis to eh. Totoo na nga pangyayari.
opo, opo. Yung sa po masakit din po sa akin kasi po bilang isang chairman po sa aming barangay, wala pong nagre-report sa amin na may ganung nangyayari.
So walang dumulog sa inyo na reklamo laban dito sa mag-asawa?
Ang naayos namin pong reklamo lang sa kanila, yung sa bayadan po dun sa pwesto, yung upa.
Sino nagreklamo?
Yung may-ari po ng pwesto.
Hindi sila nagbabayad.
Na-settle din po nila.
Ano reklamo? Anong unang reklamo nung
Yun lang pong hindi, hindi po pagbabayad ng sa tamang panahon nung sa renta.
inuupahan nila? O, o, bukod doon, sino pa ang dumulog siya para ireklamo itong mag-asawa?
Ah, yun pong sa ano lang nila po, sa basura, ng mga gulay po at saka sa alagang aso.
Bali, ilan yung mga dumulog siya na nagreklamo dito sa mag-asawa?
Bali po tatlo lang po.
Sino yung isang inuupahan nila?
Saka po yung,
Pangalawa yung sa basura? Sino yung pangatlo?
opo, yung sa aso po, yung pag-aalaga po ng asong ligaw.
Si Aling L V hindi lumapit sa'yo.
Ah, bali po yun nga pong nasabi ko nung unang hearing.
Eh sinabi mo lang ngayon, tatlo lang eh. Yung inupahan nila na hindi sila nagbabayad, yung paglinis ng kanilang bakuran, tsaka yung sabi mo yung aso. Eh si L V.
O, wala po kasi siyang reklamo sa amin, kaya po.
Bakit siya pumunta kung walang reklamo?
Ikaw, tinaas mo pa na ayon sa may problema sa pag-iisip. So therefore, nagsisinungaling ka.
May tiwala po kasi ako kay Fe dahil kasi ah, si Fe po, nung pumasok